Mapian masalom, ngayong umaga ipapakita ko sa inyo ang proseso sa paggawa ng kinudkod o sulo. Una, mayroon tayong mga kagamitan tulad nitong dahon ng taluangi. Ito yung ginagawa na pambalot kapag ang gagamitin or gagawin na sulo o kinudkod ay maliit lang. Ginagamit din ang ratan o balakon na pangtali. Wala tayong ratan, so ang gagamitin natin ngayon ay ang isang uri ng baging. Bilang alternatibo din sa pambalot, kumuha ako nitong parte ng dahon ng mamaon or betel nut. So ito yung gagamitin natin na pambalot kasi medyo makapal. Pwede kasi na gamitin yung linas o yung balat ng kahoy as alternative na pambalot para hindi madaling masunog. Ngayon, puntahan natin yung inihanda ko para gawin natin. So ito yung mga materyales na gagamitin natin. Meron itong sulo, may nabayo na tayo na sulo. Ito, tapos ito, bagong kuha lang to. Tapos itong parte ng dahon ng mamaon. So ang gagawin natin, guguntingin natin to kasi hindi naman mahaba yung gagawin natin. Meron din tayo itong baging. Uunahin muna natin sa paghiwa itong baging bilang pangtali natin. Dahan-dahan lang sa paghiwa ng mga ganito kasi baka masugatan kayo. Tapos kapag wala namang pangtali na ano, pwede naman kung may mga pulley rope o kaya yung mga twine, straw, pwede naman yan gamitin. Papakita ko sa inyo yung tamang pag-ano dahil delikado nga ito kapag nasusunog. May tamang proseso na gagawin kapag para hindi diretso masunog yung ano, yung gagawin natin na sulo o kinudkod. So ang susunod na gagawin natin ay ika-cut natin itong ano, itong parte ng dahon ng mamaon. Ay, may gunting ako para mas medyo matigas.
Yun. So ang gagawin natin, dito natin ilalagay sa loob yung itong salumayag or dagta ng salumayag, tapos ibabalot lang natin ito. So bibiyakin ko muna ito ng hindi naman ganun kapino para lang hindi siya ano, sa pagkabalot natin ay hindi, ang tawag doon, mas okay yung pagkabalot natin kapag nadurog natin.
Relax lang.
So mamaya ko na lang ilalagay yung ano, yung itong sulo. So parang malaki pa itong ginawa ko na pangtali. Hatiin ko muna. Mahina yung boses ko. Ayan. Mamadali na. Ayan, so ito yung first na tali natin. Tapos ilalagay natin dahan-dahan yung mga sulo. Ayan. Close up mo. So sa pagtatali naman, ganito ang gagawin. Iikutin ito. Dapat hindi masyadong malayo yung pagkatali para mas ano siya, mas matibay, at kapag nasusunog, hindi masyadong malayo yung parte na nasusunog at mag-hold pa rin yung sulo. Yan. So ganito yung porma, dapat i-close mo, huwag tuloy-tuloy yung pagtali para mayroon pang, para kumbaga eto kahit na nasusunog na yung sa taas banda, andito na part is mag-hold pa rin kasi nakalock yung pagtali dito. Ayan. So tuloy-tuloy lang to hanggang sa matapos sa unahan.